Isang napakalakas at napakabisang paraan kung paano mag-attract ng swerte sa araw-araw. Isang napakalakas na lucky charm na ito po'y magdala sa inyo ng unexpected na pera. Sunod-sunod po ang perang dulot nito at kailangan lamang po guys, positive po kayo. Once na kayo po'y positibo guys, mag-attract po ito ng malaking halaga ng pera po. Na ito po'y makakatulong sa inyo upang gumanda ang iyong buhay ng mabilis at makapag-ipon ka ng mabilis. Sa video natin ngayon guys, ituturo ko po sa inyo kung paano ito gamitin. At kung kayo man po interested dito, panoorin lamang po ang video ito hanggang sa dulo. At kung kayo man po ay bago sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, like, share, subscribe na rin po. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya. For today po, mayroon po akong ihatid sa inyong napakagandang pampaswerte. Makakatulong po ito sa inyo one hundred percent po na mag-attract po ito ng pera. Kung ngayon po nakakaranas po kayo ng medyo mailap sa iyo ang swerte, nahihirapan ka, ang dami mong mga dapat bayaran na nahirapan kang magbayad, itry lamang po sa paglagay nito sa iyo pong bag or sa iyo pong pitaka. At dapat kailangan tuwing umalis ka ng bahay guys, dala-dala mo po ito. Kasi guys, makakatulong po ito sa inyo na mag-attract ng swerte sa iyong malakad. At kung ikaw ay isang mananaya, perfect din itong swerte na dala nito sa inyo. Kasi guys, maghatid po ito ng unexpected na pera. At hindi lamang po maliit na halaga ang dulot nito, ito po ay nakapag-attract ng malaking halaga ng pera. Ang importante dito, naniniwala ka sa gagawin mong pampaswerte or iyo pong lucky charm. Okay guys, so ayan, ang dapat mong ihanda dito guys ay bigas. Ang bigas po ay twenty-one po na butil po ng bigas. Yung hindi po, ayan, gaya nito guys. Ayan. So twenty-one po, kailangan buo siya. Okay, buo. Ayan, twenty-one po na buo na bigas. And then, kailangan mo rin dito yung silupin. Lagyanan po. Okay? Kahit ice wrapper, pwedeng pwede po. And then, kung mayroon po kayong gold coins guys, gaya nito guys, ayan. Maganda ang gold coins. Pero kung wala talaga kayong uh, nakikita na gold coins guys, ayan, pwede po ang silver. Silver coins, pwede rin. Okay? Pero guys, pero pag mayroon kayong gold, mas the best ang gold coins. Pero wag mo nang, wag mo nang i-stress yung sarili mo. Silver coins, pwedeng pwede po. And then, syempre, ang atong nap-, ang ating napaka-powerful na cinnamon powder.
Guys, kung mayroon kang cinnamon stick, cinnamon stick. Pero kung wala kang cinnamon stick, pwede kayong bumili ng cinnamon powder sa mga supermarket. Okay? So, ngayon po guys, ito po ang dapat natin ihanda dito. So, ulitin ko po, kailangan sa paggawa dito, kailangan positive ka, mag-isip. Okay? At naniwala ka at gusto mo makuha yung mga pangarap mo. Kaya gagawin mo po ito. Okay? Sa ganyan po na mindset na naka, uh, nakatatak sa isipan mo, ma-attract mo ang universe. And then, kung ano man po ang iyong mga wishes, ano po ang iyong mga kahilingan, ay mag-grant po yan. Positive, mga kaswerte. Okay? So, ayan, gawin mo po ito guys, pagising sa umaga. Bakit pagising sa umaga? Sabayan po natin ang pagliwanag po ng mundo. Guys, maganda nga nito, pagising mo, yung medyo madilim-dilim pa, and then, pa, paliwanag ng paliwanag po ang ating mundo. Ayan. Kagaya na lang ng five o'clock ng umaga. Ayan, medyo madilim-dilim siya, and then, uh, sabayan mo yung pagliwanag po. Di ba po? So, yun po ang pinakamagandang uh, oras sa paggawa sa ating pampaswerteng ito. At ito po guys, magdala po ito sa iyo ng unexpected na pera. Guys, uh, bago po tayo mag-umpisa, ayan, kunting trivia lamang po or kunting paliwanag. Ang bigas ay para sa kasaganaan. Swerteng tuloy-tuloy po ang dulot sa bigas. Kaya guys, huwag po tayong magtapon ng bigas kasi nakakaano po yun, nakakakarma. Okay? Uh, kung gusto mo ma-attract ang good karma, ingatan po natin ang pag-handle ng mga bigas natin. Guys, mayroon po akong video kung paano po natin uh, anuhin yung bigas natin, yung lagayan ng bigas para mag-attract ito ng maraming pera. Kaya guys, sa video natin ngayon, ito po ay pampaswerte or lucky charm po sa inyo pong wallet or sa inyo pong bag. Ayan. Ang gold coins naman po, ay ito po ay nag-attract po ito ng maraming pera. Kasaganaan at abundance. Okay? And then, uh, ang cinnamon naman po. Ang cinnamon powder guys, ito po ay napakalakas mag-attract ng swerte. Sa pananalapi guys, sa negosyo, sa trabaho, kahit po ikaw ay isang mananaya. Ayan. Napakalakas nito mag-attract ng pera. Ayan. So guys, dito po sa plastic na ito, pwede po kayong gumamit ng ice wrapper, okay po, para di matapon. So, ayan, pero pag mayroon kayong mga plastic na ganito guys, mas maganda siya para ma-close mo siya. Okay, and then, uh, bigas po na twenty-one piraso po. And then, lagyan po natin ito ng cinnamon powder. Sige, pakita ko po sa inyo guys, ganito lamang po. Okay, ganyan. So, ang, pag, ang paglagay po guys ay kailangan magkasunod-sunod. So, first, bigas, then cinnamon powder. I-mix mo siya ng ganyan.
And then, saka mo na uh, ilagay ang barya. Sa barya naman po, kailangan hugasan mo muna ito ng maayos, guys. Uh, ibabad mo muna siya sa tubig na may konting asin at konting suka. And then, patuyuin siya. Bago mo siya ilagay dito para hindi siya magdikit-dikit. So, once na natuyo na po ang ating barya, guys, ilagay siya dito. Yan po. So, ito po ang iyo pong lucky charm. Napakalakas po nito mag-attract ng pasok ng pera sa inyo po. Okay? So, wag mo muna ito i-close, guys. Open muna siya. Ganyan muna. Okay? Ganyan. So, mag-inhale, exhale ka muna. Wag muna siya isara. Pag nag-wish po kayo, kailan naka-open po yan. So, ayan, inhale, exhale ka muna. And then, pagkatapos mo nakapag-inhale, exhale, banggitin ninyo po ang iyong pong pangalan. Seven times po. Balik-balik mong banggitin ang iyong pangalan. Kasi sa pagbanggit po ng iyong pangalan, nakunik mo yung sarili mo sa universe. Pagkatapos po guys, banggitin po ninyo ang iyong wish. Kahit ano po ang iyong mga wishes guys, huwag po kayong gumamit ng sana. Diretso po. Magkaroon ako ng maraming maraming pera. Kasaganaan, tagumpay, mananalo ako sa loto, kahit ano po, magsaksis ako sa aking negosyo, makapaghanap ako ng trabahong napakalaking income, napakalaking kita. Lahat po ng membro ng aking pamilya ay uh, magiging masagana. Walang katapusan ang swerteng dalhin ninyo sa akin. I claim it, I claim it, I claim it. Ayan. So, ayan, pagkatapos po ninyo nag-wish, ang gagawin po ninyo guys, hintayin mong lumiwanag at magkaroon ng sinag ng araw. Ibilad mo muna ito kahit thirty minutos lamang po sa initan ng araw. Painitan mo po ito guys. Pagkatapos, ilagay mo na sa iyong pitaka at itabi mo po ito sa pera. Kung sa bag mo ito ilagay guys, tabihan mo rin siya ng perang papel doon po sa iyong bag. Okay? Ito po ay isa sa pinakamalakas na iyo pong lucky charm. At napakagandang gawin nito guys ngayon pong full moon, seventeen ng October po. Ayan. seventeen ng October ay full moon. Maganda ito, gawin mo ito sa umaga po ng araw ng seventeen. Pagising mo sa umaga. Ito po ay magdala po sa inyo ng kasaganaan at tagumpay sa inyong buhay. Unexpected na pera po ang dulot nito at yung pera na yan ay pwedeng makatulong sa iyo upang mag-umpisa ka na mabago ang takbo ng iyong buhay, ang iyong hanap buhay, at ang iyong pong pamumuhay. Hindi lang ikaw, kasama po ang buong pamilya. So ano pang hinihintay mo? Ayan guys, sana po isa ka sa matulungan sa ating pinag-usapang topic at kung nagustuhan po ninyo ito, huwag pong kalimutan i-like, share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. Lagi kayo mag-iingat. Bye-bye!